96.9% sa ating mga viewers ay hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel.
Disclaimer: this channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purposes. So yo, what's up guys? So welcome back po sa panibago nating videos at panibago na namang tips yung gagawin natin ngayon. So maraming kumakalat ngayon dito sa Facebook groups guys na pag nag-update tayo ng iOS 17 natin sa mga iPhone device, so magkakaroon daw po tayo ng problema kagaya ng camera malfunction, signal loss, or ano pa mang, kahit ano pa mang bug or issue dito. So iOS 17, so 3.3 gig po yung kailangan natin dito na size or memory. So dito sa atin is naka iPhone 12 tayo. So iOS 16 is up to date to upgrade to iOS 17. Susubukan natin guys i-update itong iPhone 12 natin na naka iOS 16.6.1, i-upgrade natin to iOS 17. So subukan natin kung talagang merong bug or issue itong sinasabi nila. So makikita nyo naman dito sa atin na meron tayong iPhone 12. So hindi pa po ito nagalaw yung mga system dito sa loob, yung mga hardware, software, so hindi pa po nagalaw. So ito po, i-download at i-install natin and then i-agree natin yung terms and conditions and then click natin yung agree. So sa mga nagalaw yung ano nila, hardware, mga na-change na yung mga device nila, yung system, so hindi na po nyo i-update or wag nyo munang i-update. So ito po sa akin guys is wala pa pong ginalaw sa loob mismo ng device na to. So original pa po lahat ng ano dito, mga hardware. At saka yung software dito is iOS 16, yung firmware. So ito na po, i-update natin to iOS 17. So tingnan natin kung talagang merong bug or issue yung sinasabi nila. So maraming natatakot dito. So before nila i-public update yung iOS 17, meron pa po itong developer beta. So bago po ito sa publiko, sa buong mundo, meron itong tinatawag na developer beta. So doon malalaman kung merong bug or issue. So sa kanila ipa-public. So since pinublic na po itong iOS 17 sa buong mundo, so ibig sabihin may mga issue nito pero kokonti lang. So hindi po siya maraming bug. So ito na po. Bago tayo nag-update, chinek natin yung camera. So far gumana pa naman. And then smooth pa rin po yung ano natin dito. Ayan.
So tingnan natin yung ano natin, cellular data. Wala po tayong SIM card na in-insert, pero may wifi connection tayo. Ayan. So smooth pa rin po yung galawan ng ating device dito. So punta tayo sa ating battery health. Ayan, so maximum capacity natin is nasa 85% pa rin po.
Ayan.
So normal charging pa rin po yung battery natin. So far so good, okay naman, smooth pa rin naman po yung device natin. So ayan, about 11 minutes remaining po yung pag-update natin sa ating iOS 17 from iOS 16. So hintayin na lang natin na mag-update. So matapos, preparing update na po yan guys. Pagkatapos mag-download, then in-install. So automatic po yan guys, mag-i-exit and then magba-black screen. So normal lang po magba-black screen yung device natin after po ma-update. So ayan po guys, sinubukan ko talagang i-update yung iPhone natin into iOS 17 kasi nga maraming sabi-sabi na magbabag or masisira or magkaroon ng issue or mayroon daw hindi magfa-function after daw po mag-update. So medyo na-curious tayo sa mga sinasabi nila. So far guys, ayan po, i-update talaga natin ito kasi curious ako sa sinasabi nila. So kampante naman ako na wala talaga tong issue or bug kasi bago nila to ipa-public update, so ano nila yan guys, may beta pa yan. So ayan po guys, tapos na po tayong mag-download. So install natin, verifying update. Ayan, so iOS 17. So ito na po guys. After nito, magba-black screen po yung device natin. So sa mga first timer dyan na mag-update, normal lang po yan guys. Ayan. So hintayin natin yan. So wag po kayong mag-panic yung mag-black screen. So verifying update. Ayan. So yan, kita nyo, nagba-black screen na yan. Ayan. So may logo ng Apple and then maglo-loading yan. Then hintayin nyo lang na matapos na mag-update. So minsan it takes 10 to 20 minutes po yung paglo-load nito. So minsan mabagal, minsan mabilis. So kailangan naka full charge kayo bago kayo mag-update ng iOS 17. So wag nyo pong palubatin yung iPhone device nyo. Kailangan naka-charge, naka 100% full charge kayo bago kayo mag-update para walang problema. So yan din po yung isa sa tips dito para hindi kayo magkaroon ng problem about sa pag-update into iOS 17. Make sure naka full charge kayo. Then after that, ayan, so may nakalagay na dito, software update already installed iOS 17. So ayan na po, naka-installed na po and updated na po yung iOS 17 natin. So far guys, na nakapag-open pa naman tayo and then smooth pa rin naman po. Ayan, so check natin dito sa ating general din about. Ayan. So kita nyo naman, naka iOS 17 tayo. And malinaw naman po na wala pong issue or walang bug. Nakikita naman dito natin guys na nakapag-open pa tayo ng ating device. Ayan, so napaka-smooth pa rin naman po after po natin no mag-update into iOS 17. So yun na po yung sinasabi nila na magkakaroon doon ng problema. So kampante din ako na wala tong magkakaproblema kasi bago nila to ipapublic sa buong mundo, meron pa yang developer beta. So ayan po, yung camera natin gumagana pa naman. Ayan, so try natin mag-picture. Ayun, gumana pa naman guys. Ayan, so yun, isa din po yun sa reason kung bakit ayaw nilang mag-update kasi masisira yung camera nila. Ayan po, dito po sa atin guys, makikita nyo naman na smooth pa rin naman po yung device natin and nakakapag-access pa tayo sa ating camera. And then meron pa rin pong signal sa wifi. Ayan, okay naman. So far, wala namang problema, walang issue, walang bug. So, pwede tayong mag-update. So, kayo po sa inyo guys, kayo po bahala kung gusto nyo mag-update or ayaw. Pero yun na po yung sinasabi ko sa inyo na before nila yan i-update sa public, meron po yung developer beta. So, tapos na po yung developer beta. So, yan na po isa sa publiko na po nila yan sa buong mundo. So, kaya kampante ako na i-update ko yun kasi wala na po yung bug at wala na po yung issue. So, siguro sa mga nagalaw na yung hardware sa loob, para sa akin, huwag nyo na sigurong i-update kung nagalaw nyo na yung hardware nyo sa mismong device. Kunyari, pinalitan nyo yan. So, huwag nyo munang i-update. So, ito sa akin is original pa po yung mga hardware nito sa loob. Wala pa pong nagalaw. So, original pa po siya. So, okay lang po na i-update. So, yan po guys. So, yung update natin iOS 17. So far, so good. Wala pong bug, walang issue. So, pwede na po kayong mag-update into iOS 17. So, kung may katanungan kayo guys sa ating video, pwede kayong mag-comment or mag-PM.